Hi! Matatag ka ba? Sa palagay mo, matatag ka ba? Paano nga ba maging isang matatag na tao? Pag matatag ka, marami kang malalagpasan na mga problema. Kasi matibay ka. Ibig sabihin nun, malakas ang pananampalataya at paniniwala mo sa Panginoon. Kasi pag matatag ka, makaya mo talagang malagpasan ang kahit anong dagok sa buhay. Alam mo ba na ang matatag na tao ay nagkakaroon din ng problema? Parang tulad lang yan ng puno, di ba? Pag humangin ng malakas, di ba, yung mga dahon niya bumababa. Pero pag wala nang hangin, bumabalik siya ulit sa dati. Hindi na siya nakayuko. Ibig sabihin nun, kahit anong problema ang dumating, magiging maayos pa din. So, walang problema na hindi nabibigyan ng solusyon. Alam nyo kasi, kapatid, ang pagiging matatag, eh, matiisin yan. Kaya niyang mag-antay kasi matatag siya. So, kahit anong ibato mo sa kanya, matatag talaga siya, matibay siya. So, sa Panginoon yan. Sa Panginoon galing ang grasya na ganyan ang pakiramdam, na kahit anong ibato mo sa taong yan, tatayo at tatayo pa rin siya. Kung gusto mo pang maging matatag, makinig ka sa ibang tao. Makinig ka sa mga payo ng mga matatanda. Kasi sa paraang yun, may marami kang matutunan. At matutunan mo din naging maging matatag talagang tao.
Isa sa pinakaimportanteng sikreto talaga kung paano mas maging matatag ay magbasa ng banal na salita ng Panginoon. Kasi sa pagbabasa, marami kang matutunan. At mas magiging malalim ang pananampalataya mo sa Panginoon. Mas magiging malalim ang relasyon mo sa Diyos. Tapos manalangin ka talaga palagi sa Kanya. Ibigay mo lahat sa Panginoon. Sabihin mo lahat sa Kanya. Magkaroon ka ng oras talaga sa Kanya. Kasi siya lang naman yun eh. Siya lang ang mas makakatulong sa atin sa lahat ng oras. Okay? Gawing sentro ang Diyos sa buhay. Salamat!
Thank you for watching. Please don't forget to like, subscribe, and share. Love ya!